Sa iba ang kayo na. Hindi ang kasama sa loob. Bangay lang.
Uy, ang laki.
Kasama ko nung
Ano ba bigyan?
Ay, kaya nga isinama ko, ang benta kay two eighty lang eh.
Dos media lang yun naman yata eh.
Oo, ibang kulay.
Timbang mo na.
Kulay yun.
Iyo mo na yung timbang.
Timbang daw muna yan.
Ayan, ang kaluhan nasa likod mo na.
Ayun pala.
Utas mo tambaka, puro mo tambaka lang.
Ay, binubukod lang naman na yung malalapad. Ay, isinasama din sa tres media. Lagi
Tres media. Doon, patungan doon.
Bigla, ari, ari, binubukod lang naman yung malalapad talaga.
Dapat yun.
Sinasama din sa
Baka naman magkamali sa pabela.
Hindi yan, tama yan.
Baka ko sa nanay, wala namang nanay yan. Sasabog ako nito. May tari na ba?
Sabong sa ano?
Hmm.
Sabong sa T V.
Brian, oh.
Ito, hindi na
Tinatariyan ka na ba, Brian?
Ha? Malalaki na ho.
Malaki na. Hindi, ang, ang malalapad lang naman talaga ay binubukod diyan.
Ah, tingin bato ho yun.
Hindi, yung malalapad
Tingin bato ho yung sinasabi niyo.
Ay, iba man tingin bato at maitim ang palikpik.
Ah, hindi ho yun. Magkaparehas lang ho ng kulay yung ano nun.
Malaki na naman yun.
Yun, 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 yun.
Unel, kalwit yun. Dalay, naulan, na, na, na.
Pare-parehas lang.
Hindi, yung malalaki.
Pero pares lang ho ng ng ano yan, ng uri. Yan, ulit isa.
Hindi.
Ah, marehas ho yan.
Hindi, pagka maliit, maliit sa
Yan, ayan, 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 ayan.
Ay, sala tuloy eh.
Kung ikaw nung nakakuha na eh.
Ano
Ah. Hmm, si Kuya yan oh. Si Kuya. Isda. Isda. Uy, bless na Ninong.
May karga.
Lakas amat niyan, ninong na.
Ayan na.
Maya maya.
Ubusin ang lahat.
Ano muna.
Ubusin na lahat to.
Mamaya may aalsa pa dyan.
Maya, may iwan na naman.
Aray na lang, huwag mo nang piliin. Ayan na nga lang. Huwag mo nang piliin. Ayan na. Lagi sa planggana. Yun ang planggana, oh.
Di, di, di ka. Oh, di, di.
Ano, kape nyo. Malamig na.
Hmm.
Ito, lagay natin bed. Wala na.